Ikalawang Kabanata Kaya nga, sino ka mang humahatol sa iba, wala kang maidadahilan. Sapagkat sa paghatol mo sa iba, hinahatulan mo rin ang iyong sarili. Dahil ikaw na humahatol, ay gumagawa rin ng ganoon. Nalalaman nating makatarungan ang hatol ng Diyos laban sa mga gumagawa ng mga iyon. Akala mo ba'y makakaiwas ka sa parusan ng Diyos? Kung ahatulan mo ang mga gumagawa ng masasamang gawain, ginagawa mo rin naman. O baka naman ibig mo pang hamakin ng Diyos dahil siya ay napakabait, mapagpigil at mapagpaumanhin. Hindi mo ba alam na napakabuti ng Diyos kaya binibigyan kanya ng pagkakataong magsisi at tumalikod sa kasalanan? Ngunit sa katigasan ng iyong ulo at di pagsisisi, Lalo mong pinabibigat ang parusang igagawad sa iyo sa araw na iyon kung kailan iyahayag ang poot at makatwirang paghatol ng Diyos. Sapagat igagawad niya sa lahat ng tao ang naaayon sa kanilang mga ginawa. Bibigyan niya ng buhay na walang hanggan ang mga taong patuloy na gumagawa ng mabuti. Nagahangad ng karangalan, kadakilaan at kawalang kamatayan. Ngunit, matinding galit at poot ang sasapitin ng mga taong lumilikha ng pagkakabahabahagi at ayaw sumunod sa katotohanan kundi sa kasamaan. Paghihirap at kapigahatian ang daranasin ng bawat gumagawa ng masama. Una ang mga Hudyo at gayon din ang mga Grego. Ngunit, karangalan, kapurihan at kapayapaan naman ang tatamuhin ng bawat gumagawa ng mabuti. Una ang mga Hudyo at gayon din ang mga Grego. Sapagkat walang itinatangi ang Diyos. Ang lahat ng nagkakasala na hindi saklaw ng kautosan ni Moises ay parurusahan. Ngunit, hindi batay sa kautosan. Subalit ang lahat naman ng nagkakasala na saklaw ng kautosan ay hahatulan batay sa kautosan. Sapagkat, hindi ang mga nakikinig sa kautosan, kundi ang sumusunod dito ang siyang pawawalang sala ng Diyos. Kapag ang mga hintil na hindi saklaw ng kautosan ay gumagawa ng ayon sa hinihingi nito. Ayon sa kanilang likas na pag-iisip, ito'y nagiging kautosan na para sa kanila. Ipinapakita ng kanilang mga gawa na nakasulat sa kanilang puso ang hinihingi ng kautosan. Pinapatunayan din ito ng kanilang budhi sapagkat kung minsan, sila'y sinusumbatan ito at kung minsan naman, sila'y pinagtatanggol nito sa kanilang isipan. Ayon sa magandang balita aking ipinapangaral, Mangyayari ito sa araw na ang mga lihim ng lahat ng mga tao'y hahatulan ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ngunit ikaw na nagsasabing ikaw ay hudyo at nananalig sa kautusan, ipinagmamalaking mong may kaugnayang ka sa Diyos. Sabi mo'y alam mo ang kanyang kalooban at ang mabubuting bagay sapagat itinuro ito sa iyo ng kautusan. Ang palagay mo'y taga tagaakay ka ng bulag, tanglaw ng mga nasa kadiliman, tagapayo ng mga hangal at tagapagturo ng mga bata dahil natuklasan mo sa kautusan ng buong kaalaman at katotohanan. Nagtuturo ka sa iba, bakit di mo turuan ang iyong sarili? Nangangaral kang masama ang magnakaw. Ikaw ba hindi nagnanakaw? Sinasabi mong huwag mangangalo niya. Ikaw ba hindi nangangalo niya? Nasusuklam ka sa mga Diyos-Diyosan. Ngunit pumapasok ka ba sa mga templo nito? Makapagnakaw lamang? ipinagmamalaki mong saklaw ka ng kautusan. Ngunit, nilalapastangan mo naman ang Diyos sa pamamagitan ng paglabag mo sa kautusan. Sapagkat nasusulat, Ang pangalan ng Diyos ay nilalait ng mga hintil dahil sa inyo. Mahalaga lamang ang iyong pagiging tuli kung tumutupad ka sa kautusan. Subalit, kung lumalabag ka sa kautusan, para ka rin hindi tuli kung ang hindi tuli ay gumagawa ng ayon sa hinihingi ng kautusan, hindi ba siya ituturing na tuli? Kaya ikaw na hudyong nasa ilalim ng kautusan. Ngunit hindi naman tumutupad niyan, ay hahatulan ng mga hindi tuling tumutupad sa kautusan yon. Sa ang isang tao, ay hindi nagiging hudyo dahil sa panlabas na kaanyuan o dahil sa siya ay tinuli sa laman. Ang tulay na hudyo ay ang taong nabago sa puso't kalooban ayon sa espiritu at hindi ayon sa kautosang nasusulat. Hindi ang tao ang nagpaparangal sa kanya, kundi ang Diyos